Halika, bunutan mo ng baril to kung kinakailangan. Hindi ko babayaran yan. Halika, kadlad ka rin mo to. Nag-cancel ako kanina.
Sige, ma'am.
Bravo, Mike.
500 to pesos, sir. Kailangan ko lang yung pera, sir. Wala talaga ako, sir. Kahit yung wallet ko mo, walang laman. No? Tingnan niyo po.
Wala akong magagawa.
Order niyo po ito, ma'am, eh.
Kinancel yan kanina.
Kung kinancel po, ma'am, di po papasok sa akin to, ma'am.
Wala akong magagawa. Kalad ka rin mo yan.
Ba't ganun? Ma'am, magba-viral ka, ma'am, promise. Paano naman po yan, ma'am? 500 to po yan.
Oh, wala akong magagawa, kuya. Kuya, di ba?
Hindi, ma'am, kasi kung kinancel yan, ma'am, di na papasok sa akin yan.
Hindi. Nandito ka, kuya. Witness ka. Wala ka pa sa store.
Kahit po, ma'am. Kahit po witness siya, ma'am.
Anong gusto mong gawin ko ngayon?
Abunuhan niyo po.
Ay, hindi ko aabunuhan yan.
Bakit po?
Tawagin mo yung manager mo.
Eh, ba't may wala po akong manager, ma'am.
At saka yung rider kanina.
Freelance rider po ako.
Wala akong magagawa dyan.
Paano po yan, ma'am? Eh, 500 to po yan, ma'am, isang araw.
Hindi ko kayang bayaran yung dalawang 500 to isang kainan. Bata lang ang kumain yan, kuya.
Kaya nga po, ma'am, eh. Eh, hindi ko na.
Ba't mo pinick up? Dapat dun sa store.
Ma'am, sa kusa po pumapasok sa amin yung booking. Hindi po yan, hindi po namin pinipili.
Kaya nga nagpatulong kami kanina eh.
Kaya nga po, kahit po na-cancel na yan, ma'am, hindi.
Wala na akong pambayad kasi binayad ko na dun sa isang rider.
Tsaka hindi po yan, kung na-cancel na yan, ma'am, hindi yan papasok sa akin. Ibig sabihin, hindi yan na-cancel.
So ano?